Magandang umaga mga kabukid. Ayan ho. Magandang sinag ho ng araw ngayon mga kabukid. Ayan ho ang ating panghimagas sa araw ho na ito. Pagkatapos ho natin kumain, magkakain ho tayo ng langka at orange. Alay, bihira lang ho ire. Panghimagas pagkatapos ho kumain. At tatanaw-tanaw tayo sa ating mga bulaklak, sa ating mga isda. Yan ho, sa ating pispan. Talaga naman hong nakakalibang eh mga kabukid. Oh. Yan ho ang ating mga isda. Itong orange, tsaka ho langka eh, ito ho eh panghimagas natin pagkatapos ho kumain. Yan ho ang mga bulaklak ho ng ating naitanim dati. Yan ho ay bulaklak ni Missus Tingnan nyo ho, oh. Ang ganda ng sikat ng araw, napakaganda mga kabukid. Ingat-ingat ho, maraming salamat. Thank you sa panonood. Follow, like, and share na lang ho. Maraming salamat. Thank you, thank you ho.